Hello everyone! Today is October thirty-one at kahapon is October thirty at kahapon ay election. Barangay election. Nakaboto po ba kayo o hindi? Nakaboto kayo pero kasama mo yung panic, takot, nasa bahay pa lang, negative thoughts. Um, ano kaya mangyayari doon? Maraming tao doon. Ang init, baka mag, magpanic ako doon. Magte-trigger yung anxiety ko. Ang dami-dami nating iniisip kapag may anxiety tayo. Nasa bahay ka pa lang, ang dami-dami mo nang iniisip. Kaya ko kaya? Kaya ko kayang pumunta doon sa eskwelahan? Marami kayang tao doon. Kaya ko kaya? What if magpapanik ako doon at ang daming tao tapos titingnan nila ako? Ayoko mangyari yon. Baka sobrang init doon, hihimatayin ako. Baka sa labas pa lang ng eskwelahan, eh, takot na ako. Wag na lang. Yan ang mga nararamdaman ko noon, may anxiety pa ako. Yung iba sa inyo alam na na seventeen years akong may anxiety disorder. So sa seventeen years na yon, nakailang election po ako. Pero wala akong na-miss na election. Bawat election, pag pupunta na ako sa, sa eskwelahan, eh kasama ko talaga yung takot, nagpapanik ako. Kaya baon ko lagi, Efficascent oil. Yung takot na hindi natin ma-explain sa iba kasi pag i-explain natin, hindi rin nila maiintindihan. Yung takot natin parang sobrang totoo kahit naman nasa isip lang natin yon. Ang daling sabihin nila na nasa isip mo lang, pero sobrang totoo yon. Sobrang totoo yung nararamdaman natin. Ang dami nating what ifs, di ba? Ang dami nating iniisip. At dahil iniisip natin, nai-stress na tayo. Pero sa bawat election na na-experience ko noon nung may anxiety pa ako, nakakaraos din naman kasi may kasama ako lagi. Pag nandun na, nagpipila, ayan, iba na yung pakiramdam ko. Sa labas pa lang ng eskwelahan noon. Uh, pagdating lang namin sa school, kinakabahan na ako. So, ang ginagawa ko, eh, Efficascent oil talaga. Pinapahid ko sa leeg ko, sa kamay ko, inaamoy-amoy ko. Kasi parang yung focus ko nasa amoy ng Efficascent oil. So, yung focus ko nawala sa panic o takot. Pero andyan pa rin. So, pagpasok sa school, magpipila na. Ayan, kasi um, kilala mo yung nandun, di ba? Mga kapitbahay mo, nagboboto din. Dahil mga kapitbahay mo, yung mga kasama mo doon, yung nakapila doon. So, kailangan mong maging okay. Kasi ayaw nating um, magpapanik tapos lahat sila nakatingin sa'yo. Ganun yung iniisip ko noon. Kailangan hindi ako hihimatayin. Kailangan okay ako. So, ayun. Nagpe-pretend na naman ako na okay ako, pero dying inside. Relate kayo dyan, di ba? So, yun. Nakaboto ka na, tapos ka na, parang, <sighs> gusto ko na umuwi. Natapos din. Nakailang election na po ako, pero talagang kahit nagpapanik ako, nagvo-vote talaga ako. Kasi inisip ko noon, kailangan. Wala namang nangyari. Lahat naman yun nasa isip lamang. Pero, yun nga, yung nararamdaman natin, sobrang totoo. Kaya kumusta yung experience nyo nung election? Nakaboto ba kayo? Pumunta ba kayo? O nagdadalawang isip? O di talaga pumunta kasi inunahan na ng takot, panic, negative thoughts. Paglabas mo pa lang ng bahay, yun ang sumasalubong sa'yo. So, hindi ka na lang pumunta. I-comment nyo po sa comment section kasi alam ko tayo-tayo lang yung nakaka-relate. Sharing lang tayo dito. Yung mga comments nyo, mababasa ng iba na makaka-relate din sa pinagdaanan nyo. At babasahin po natin yon. Thank you po. Comment po kayo. Babasahin natin yan ngayon. Thank you. Bye-bye.